So welcome Relardz TV. Okay no, by the way mga ka-idol, nakita nyo to? Ito ay durian. Okay, ang tanong, paano ang mabilisang pagpahinog ng durian? O anong diskarte para yung durian ay madali lang siyang mahinog or quickly ripening? Okay no, kung gusto nyong malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! So balik tayo sa tanong, paano ba ang tamang diskarte para yung durian natin mabilis lang siya mahinog or quickly ripening? Okay no? So ang gagawin natin mga ka-idol, nakita niyo ito mga ka-idol, ito ay tubig. So ang gagawin natin dito ay ilublob natin sa tubig. Kung baga, liguin natin ng tubig, ilublob natin. Ganito mga ka-idol. Napakarami ng tubig. So ang gagawin natin mga ka-idol, ganito, gaya nito, ilublob natin. And then, saglit lang natin ilublob mga ka-idol. Parang liguin lang natin sandali, gaya nito. So ganito lang ka simple mga ka-idol. Ilublob lang natin sandali para yung durian natin madali lang siya mahinog or quickly ripening. 2 to 3 days lang mga ka-idol, itong durian natin ay siguradong mahihinog ito mga ka-idol. Pag dili siya dabong. <laughs> Pag dabong siya mga ka-idol, ha, di gid mahinog, maptan mo sa kasimana. So ganito lang ang pamamaraan natin mga ka-idol.
Tarong man nimo.
Ilublob niyo lang sandali para yung durian natin 2 to 3 days lang ay sigurado akong hinog na hinog na tong durian na to.